Guys, kamusta kayo? Ah, ako kamusta yung sarili ko? Hindi ako okay guys kasi guys, ah, absent ako ngayon sa trabaho. Ayan. Ah, habang wala naman kaming gawa ngayon sa trabaho is nagpa-no work na lang din ako para hindi ito epekto sa aking uh, pag-absences. So ngayon guys, ang dami kong problema guys. Hindi ko alam kung ako lang ba talaga yung taong maraming problema o or mas marami pang may problema sa pinagdadaanan ko ngayon. So ngayon guys, ang hirap, ang hirap talaga ng sitwasyon. Alam mo yung feeling mo, yung akala mo araw-araw pumapasok ka na wala kang problema. Yung tumatawa ka pag nasa trabaho ka, akala nila wala ka talagang problema. So guys, tayo kasing mga Pilipino guys, mas pinipili natin na uh, dinadaan natin sa tawa or tinatago natin yung mga problema natin para hindi tayo makaapekto sa ating trabaho. So ngayon nga ako nga guys, ah, mas dumami yung problema ko ngayon, iniisip ko ngayon dahil uh, finally yung ano ko, yung papa ko na sabi ko nga pag nagkapera ako, nagka-extra ako or basta nagkapera ako, pupuntahan ko siya, dadalawin ko sa Bulacan. Nung nakausap ko kasi siya sa phone, sa video call, ang sabi niya sa akin is okay lang din naman siya, na hindi naman daw siya nahihirapan talaga huminga. So nagsinungaling siya kasi ayaw niya na nag-aalala ako. Pero matagal niya nang sinasabi na gusto niya na pumunta kami doon ng kapatid ko para bisitahin siya sa Bulacan. So ngayon guys, ang dami nga naming, ah, ang dami ko pang sinasabi sa kanya na talagang ano, wala naman talaga, wala pa talaga akong ipon na pera para makabisita talaga sa Bulacan. Dahil alam niyo naman guys na humina ngayon ang E P S A. So wala tayong ano, pasulpot-sul-, pasulpot-sulpot lang talaga yung mga O T sa mga ibang company. So ngayon guys, talagang ah, kagabi lang nagchat sa akin yung kapatid ko, yung panganay na anak ni Papa, kapatid ko sa ama, ayan. Nasabi niya, nag-send sa akin ng picture na sabi niya, nasa ospital sila. Yung tama naman talaga na yung sinend niyang picture, nasa ospital sila, nasa uh, wheelchair na si Papa. Tapos nung mga ilang minuto lang, ayun, naka-confine na si Papa. Nahirapan daw kasi huminga si Papa, kaya ayan. So humihingi siya sa akin ng tulong. Ito kasi yung naging ano, ito kasi yung problema ko guys, kaya hindi rin naman ako nagpumasok at nagpa-no work na lang din ako kasi nga ah, talagang kapos na kapos talaga ako guys. Hindi nyo lang alam guys, hindi nyo lang halata guys na akala nyo guys may pera ako pero wala. Uh, minsan nga palyado talaga ako sa pag ano, sa pagbayad sa boarding house. Yung mga nangungutang pala sa akin na Ayan, mga kakil- nakakilala sa akin or kamag-anak ko. Sana guys, huwag kayong magtampo sa akin kung nasasabi ko talaga na wala talaga akong pera. Sa mga kakilala ko talaga yan guys. Kung meron naman talaga, bakit hindi? Ayan. Sabi ko naman pag ganyan may pera ako, sa mama ko nga pag nang, minsan lang siya manghingi sa akin, pero sabi ko pag nanghingi siya sa akin ng maliit lang na halaga, sabi ko sa kanya, Mama, pag may pera na lang ako, ayun. Sinasabi ko sa kanya na ganun. Talagang pag may pera ako talagang nagbibigay ako, yung talagang, ah, bukal sa puso ko. Pero yung sa kalooban ko. Pero yung ganitong guys na ano, na wala talaga akong, biruin mo guys, hindi pa ako <laughs> nag-aalmusal ngayong, ah, ngayong umaga. Anong oras na ba ngayon? Ayan, eight fifty A M na. So ngayon nga guys, nanghihiram pa ako ng budget ko. Yan, para makakain <laughs> ako, ganun. Aka, hindi ko kailangan guys itago ang ano, ang sitwasyon, ayan, ng sitwasyon ng buhay ko. Hindi, hindi ko kinakahiya. Bakit? Ah, kahit maraming makapanood na tao dito sa aking video, na sasabihin na, ay ganyan, ganyan, ganyan pala siya, ganyan pala si Tristan, ganyan pala si Buensalida, wala palang pera. Okay lang, hindi naman, hindi ko naman kinakahiya. And guys, mas gusto ko nga na nalalaman ng ibang tao yung, ah, sitwasyon ko eh. Ah, oh, kahit na gusto kong mag-abroad eh, ay wala pa rin naman akong pera na sasabihin kong, ah, pang placement fee pag mag-a-apply ako sa ibang bansa, di ba? So hindi madali. Madaling isipin, madaling planuhin, pero mahirap gawin. Yun ang realidad ng buhay natin guys. So guys, kung makikita nyo naman guys, di ba? Minsan, ah, kung makikita nyo sa Facebook ko, minsan nagpo-post ako na kumakain kami ng Jollibee. Pamins-, minsan lang po yun. Kaya, ah, wag nyo po, ah, pag-isipan ng ano po na ganyan pa Jollibee, Jollibee na lang kami. Kasi nung kabata, ay nung maliit pa ako kasi hindi naman talaga nakakatikim ng ganyan. Siguro sabihin natin nung maliit ako nakakatikim pero hindi naman palagi. Hanggang sa tumanda na ako, na dumating ako sa edad na sixteen years old ako. Nagkatrabaho lang naman ako is ano na ako, twenty years old na ako. So guys, ayoko na, ayoko naman na, syempre kaya tayo nagtrabaho para makain natin yung gusto natin, ganun 'di ba? Para ayan, ma ano natin, malasap natin yung pinaghirapan natin, 'di ba? Yung parang nabibili natin kung ano yung gusto natin dahil pinaghirapan natin, 'di ba? Yun kasi yung ano, kaya yung iba kasi nag-iisip na ibang tao na, ay, ganyan, ganyan, pagala-gala na lang kasi ganyan, may trabaho na. So kung alam nyo lang guys, ayan, Ah, masaya na kami sa ganong sitwasyon ng buhay namin na na minsan nakakain kami sa labas, ganyan. Pero hindi naman hindi na palagi. Kung palagi man is may dahilan, may purposes yung kung bakit. Kasi gusto natin maging masaya tayo, maging masaya yung mga pamangkin natin, ayan. So yun ang purpose ko kasi kahit minsan wala na akong pera, mapasaya ko lang yung pamangkin ko, masayang masaya na ako. Ah, masarap sa pakiramdam na nakikita kong masaya yung pamangkin ko. Pero ngayon, 'di ba, ngayong may trabaho na ako, hindi ko pa siya masyado naiigala, 'di ba? Kasi kapos tayo, ayan. Meron din akong mga utang guys, pero hindi naman gaano kalaki, ayan. Siyempre sa boarding house ko pumapalya din ako, tapos yung, ay, yung basta may taong nagpahiram sa akin nung wala ako, siya yung tumulong sa akin habang nag-a-apply ako ng trabaho. Kaya ah, laking ah, pasasalamat ko sa mga taong ah, nagtitiwala pa rin sa akin kahit ganito yung sitwasyon ko, 'di ba? So gusto rin naman nila na ma-realize nil ma-realize ko na, ah, yung pagtulong nila ay sana wag mapunta sa ano, sa wala or maging ano, hindi na mangyari sa buhay ko na ako'y mag-ano. Pero <laughs> nangyayari pa rin kasi nga ay, sa liit ng sahod natin hindi naman talaga ah, sasakto. O meron ba sa at sa inyo ba sa inyo bang ayan nagtatrabaho sa E P S A, kahit O T O T kayo, nakaipon ba tayo nakaipon po ba kayo, 'di ba? Ang karaniwan sinasabi nila hindi kasi ah, yung sinasahod natin is ah, pinapadala rin sa probinsya o kung may anak, may pamilya man kayo, pinapadala niyo sa mga anak niyo or sa mga nanay niyo, gano'n. Tapos sasabihin natin na ano, na kulang pa kasi pambayad ng boarding house, ganyan, sa pagkain pa lang. So, ang hirap guys, kaya nga ang daming Pilipino na nag-a-abroad, nakikipagsapalaran sa ibang bansa para kumita sila ng malaki at meron silang maipadala sa pamilya nila. So ngayon guys, ah, ah, ito sinishare ko lang talaga yung buhay ko ngayon. Ah, hindi naman natin talaga kailangang ikahiya yan dahil ah, mismong mas maganda yung tayo naglalabas ng ating ah, sitwasyon sa buhay kaysa yung ibang ibang tao pa ang makaalam sa estado ng buhay natin. Doon tayo sa realidad, sa realidad at sa tunay o sa rele realidad na buhay, yun doon tayo. Doon tayo nautal tuloy ako, <laughs> yun. So yun lang guys, ah, yan. Sana kung makita nyo ito yung papa ko, nasa ospital siya ngayon, wala akong pera ngayon, hindi ako nakapasok ngayon. Yan makita nyo sa, ayan, sa screen, ayan yung papa ko. Nasa wheelchair siya, tapos naka-confine na siya sa ospital sa Bulacan. Wala akong magawa, wala akong maipadala, 'di ba? Kailangan ko pang mangutang, ayan. Tapos iniisip ko pa yung babayaran ko sa boarding house. Masyadong ano na ako, ah, late na late na yung ano ko, ang dami kong binabayaran. Kaya kung minsan hindi ako nakapagbayad. Pasensya na po kayo guys, talagang ang hirap talaga.
So ngayon guys, ah, dito na, nandito lang ako sa rooftop ngayon, nagpainit lang ako ng konti. Nilabas ko lang yung ano ng sama ng loob. <laughs> Hindi, sama ng loob. Eh, yung basta yung sit ano, siguro nga sama ng loob ang tawag doon. <laughs> Kasi ang dami nating problema, kailangan nating ilabas at saka wag natin problemahin masyado kasi nga dapat ang problema ang namomroblema at siya yung aalis sa atin para ayan, hindi tayo masyadong may stress. So ayan lang guys, bye-bye. Ingat kayo palagi. Yan, mainit na po ngayon ang panahon. Bye-bye.